Ya yeah, duma. Ang ganda ng tubig, guys. Gusto kong mag ano. Lumangoy ba? Ayun. Tapos maraming isda na naglangoy-langoy doon, oh. Hmm? Parang swimming pool na ba, guys? Ang blue-blue ng tubig, oh. My god gusto kong lumangoy. Doon may lumalangoy, guys. Oh. Ayan. Kahit nakahubad ako dito, guys, maglalangoy talaga ako dito. Char. <laughs> Wala akong dalang swimsuit. Ewan ko lang kung pwede lumangoy dito. Feeling ko pwede kay doon si man, Oh, naglalangoy man yun dun sila. Mga fisherman's boat yan, guys. Yung maliliit na ano dyan, mga mga boat. Ayan. Okay.

Ya. Aku di bunga bunga terlihat. RG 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 my foots bot. Straks hati is the bomb up. Let's get <hums> Ayan guys, oh, typical na, na ano siguro yun siya. May ice cream din siya, cookies. Oh, well, it's freeze down. Huh? No bagels. May orange juice. Fruit tarts. Cookies. Hmm, ito pa guys, may mga desserts pa sila. Oh, wow, ang sarap yan siya. Hmm, yeah. And breads. At ang kanilang upuan, o diba? Nagbabenta ng fruits at saka mga ano? vegetables. Oh, <laughs>